Okay guys, magluluto tayo ng chicken curry. Ayan. So yung chicken, na-fry ko na kanina. Hindi siya fry talaga, yung kanyang sariling water sa katawan yun yung nilagay ko lang sa pan. Tapos ayan, half cook na siya. Tapos mag-ano tayo ng sibuyas. Kunti lang yung mantika natin. Sibuyas, luya. So ito pa rin yung luya na hinarvest ko sa aking pot planting. Ayan oh. Yan pa rin yan. Ito na lang natira. Ilagyan ko ng tubig para hindi matuyo. And then, luya. Ay, luya. Sibuyas. Tapos ilagay na natin yung ating manok. Medyo half cook na siya, guys. Itong manok natin ay nagkakahalaga lang siya ng 150 pesos. Tapos, lagyan na kaagad natin ng gata. Salaan natin. Okay, so ilagay na natin yung ating gata. Okay. So, ito na yung anuhin natin. Ito na yung pakuluin natin para lalong maluto yung manok. Tapos, lagyan natin ng sili. Okay, habang kumukulo siya guys, lagyan natin ng curry powder. Ayan.
Hindi ko pa yan nalagyan ng asin. Lalagyan ko pa ng asin. Iubos na natin yung ating curry powder. Kasi wala nang pagkagamitan. Ayan. Ito yung nagpapalasa, guys. Actually, yung mga pagkain ng mga Indian, hindi lang Indian, yung mga Muslim brothers and sisters natin, gumagamit sila ng curry powder. Ang curry powder is made of luyang dilaw. Ano bang tawag? Turmeric. Yes, turmeric siya. So, curry powder is from turmeric. Para siyang ginger din. And turmeric is very healthy. Ito yung asin. Wala pa kasing asin to, guys. Ayan. Dahil sa marami tayong turmeric powder, maano siya, madilaw siya masyado. At saka yung ating nagpakudkod ako ng nyog, yung kalahati, gamitin natin yun sa ating palitaw mamaya sa ating live streaming, preparing and cooking palitaw. Yan. Ayan, guys. Yan. So, ano na to? Kapag alam mo na ang patatas ngayon ay sobrang mahal, Diyos ko po. Ang patatas ay 160 ang kilo. So, hindi na ako naglagay ng patatas. So, purong manok lang to. Kasi 160 ang manok, 30 naman ang nyog. Tapos yung turmeric powder, 10. So, 200 din to, guys. Itong ganitong ulam. Ayan. So, hindi rin siya matipid. Unlike last week, nakapag-ulam ako ng below 100. Diba? Puro gulay lang yun. O, minsan naman ay dahil Sunday ngayon, kahit papaano makakain ng maayos-ayos yung mga bata. Hindi ko na rin siya nilagyan ng bell pepper at saka carrots. Ano na lang to? Economical chicken curry. <laughs> Economical. Tapos guys, yung store na Dali, yun yung mga maliliit na convenience store. Hindi convenience store, parang neighborhood grocery. Itong bili ko dito sa manok, isang buong manok, ano siya, 160.
Yan, pag bibili ka rin sa mga supermarket o ganun, nasa 180 to 185. Sa talipapa, tumingin ako, 185. Yun, naka-expose pa sa, alam mo na. So ito, okay na siya, hindi siya naka-expose sa langaw. Kasi frozen. Kaya natagalan ako magluto. Lagyan natin ng konting paminta. Ayan. Konti daw, napaadami na. So guys, yung pagluto natin, depende sa panlasa nyo. Kung ano, paano kayo magpanglasa, kung maalat o matabang sa family member. Pero mas maganda kung wag ninyong alatan ang inyong mga niluluto. Kasi hindi maganda sa katawan. Yung tama lang. Yung tama lang na may malasahan ka. Ayan. So, wala siyang patatas, wala siyang carrots. Ayan. Pero marami siyang <laughs> turmeric powder, which is very healthy naman, guys. Ayan. Ang mantika natin, konti lang. Ayun. So, tinikman ko, tikman natin. Tama ang lasa. Yan guys, hinugasan ko na, tinikman ko. Hinugasan ko na yun. See. So, okay na siya. Meron siyang green chilies, tsaka ano. Ayan lang guys, simple lang ang pagluto ng chicken curry. Ayan. Basta ako ang ginagawa ko para malabas yung tubig. Kapag sa mainit na pan, nilalagay ko kaagad yung manok na walang mantika. Tapos magtutubig yon sa sarili niya, lalabas yung tubig hanggang sa mag-dry up. Ayan ang ating simple way of cooking chicken curry. Thank you so much for watching, guys. And shout out sa lahat ng mga subscribers, mga supporters, at ang ating mga channel members. Thank you so much. Have a great Sunday, everyone.